Hi guys, nandito kami ngayon sa Wawa at nangangawil kami.
Ayan ang huli. Huli kayo, kuya?
Ayan ang kay kuya, meron.
<laughs> Palagaong.
Ah, oo. Kain. Laki-laki nito.
Maliit lang ang laman yan.
Ang gamit naming pamain ay hermit crab o yung mga crab na tumitira sa mga patay na suso.
Tumataas na yung tubig. Pag tumaas yan, itetesting ulit yung bangka. At habang naghihintay, nangangawil kami ni Mama. Tsaka sila kapitan.
Sila ang magiging kapitan ng bangka.
<laughs> Dami na naming huli. Siguro bago magtaog, mapupuno na namin to.
<laughs> Mauubos na yung pain.
Kaya na wala na kaming pain. No. Ito na rin yung pain namin.
Ito na yung mga huli ni Romel. Tapos ito yung huli namin ni Mama.
Ito kami sa Wawa. Ito yung maglola. Nagpapaano na. Nagpapapoy na. <laughs> Aray ko. Ang daming ano eh. Wawa to. Dito naagos yung mga yagit.
Nadami na ulit?
Marami nang huli si kuya ulit. Ang maglola. Anong plano niyong dalawa?
Mangangawil na. Habang hindi pa ito nakulo.
Wow. Sabi sa inyo, wala tayong ihawan eh. Ayan yung bangka. Yung tubig. Ay, heto na. Malapit na yung tubig. Ayan. May inayos pa kasi sa makina. Kaya ngayon lang ulit matetesting. Ayan siya. Inihaw mo na yung ano, limango mo? Mel? Di ba? Akong nahulog na. Sinog na. Ano yung cremate na ano, alimango. <laughs> Yeah. Aray ko, init. <laughs> Mainit pa rin, Brad. Init ang kape. Wala si Romel eh. Sinasabotahe ako eh. Yeah, kape tayo, guys. Yeah. <laughs> Pahinga, pahinga mga mangangawil kami muna.
Kape muna. Ayan si Papa sa taas. Yan, malapit na. Lumutang. Kalahating metro na lang. Isang metro pa.
Pagkatapos magkape ay nangawil na ulit kami. Madami sanang dumadawi kaya lang nagkakaproblema kami sa pamain. Mataas na kasi ang tubig. Kung mayroon lang sana kaming maliit na bangka, makakatawid ako dun sa kabila para makakuha ng maraming pamain.
Dalawa? Ha? Dalawa. Pati nga. Loko mo ko, dalawang piraso. Wala.
Grabe. O, laki na huli ni Romel, oh.
Wow!
Tibay.
Anong isda yan?
Gano'n, murang ilong na malaki. Gano'n, sukatin mo.
At isang kilo yan, Brad.
Oo nga. Aray ko, laki.
Uy!
Malaki yan. Nakalaglag na.
Yan, nalaglag na.
Parang karpan laki yan, oh.
Sirit naman siya, Brad eh.
Sarap siguro dumawi niyan.
Sarap ihawin yan.
Sarap dumawi yan.
Ito lang, ano lang, oh.
Ito lang nahuli ko.
Nakatatlong sunod-sunod na dawi ako kaya lumipat sa akin tumabi si Romel.
Ay, labas ang buntot niya.
Sakto naman nung umalis ako para balikan yung ilaw doon sa dati kong pwesto ay dumawi yung malaki sa kanya.
Ito. Ito.
Niloloko ko nga siya. Sabi ko ako sana nakapagpadawi nun kung hindi niya ako sinundan. Na-imagine ko tuloy kung gaano kasarap sa pakiramdam ang makapagpadawi ng ganito kalaking isda.
Sirit naman, Brad eh.
Isang dangkal at kalahati.
Hindi ko may ano eh.
<laughs>
Hindi ko mahila.
Aray ko.
At ito na nga yung isda, imumukbang namin yan mamayang hating gabi. Kaming dalawa na lang ni Mama ang nangangawil kasi iniluluto na nila yung mga una naming nahuli.
Maliit ang uso.
Pero sa sobrang dami ng nahuhuling isda ay kinukusi pa lang o nililinisan yung mga una naming huli. Ay nakalahati na namin yung plastic na lagayan namin ni Mama.
Kung anong isda yung isa.
Yay. Ay, ma, buhayin mo.
Wow!
Kayang buhayin yan?
Wow!
Ah, mangagat lang pala.
Mangagat!
Snapper. Ayaw mo buhayin?
Nung hinihila ko pa lang itong mga isdang to, akala ko ay nahuli ko na yung asawa nung isdang nahuli ni Romel.
Hey, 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 hey.
Napakabigat kasi. Yun naman pala ay dalawa naman pala sila.
Ang bigyan mo ako, tatanggalin ko. Hindi na bubuhayin ta. Aray ko.
Biruin mo, dalawa na huli niya, oh. Oh.
Aray. Lunok na lunok.
Oh, sarap nito. Mga agat ba to? Ang ganda niya, may. Ayaw mong buhayin?
Ano nga ang gagawin ko dyan?
Ayan, nakawala na tong isa. Ganda.
At dahil wala na talaga kaming pamain ay ayawan na. Ito yung huli namin, no. Mahigit 1 kilo din. Tapos yung mga una namin nahuli, ayan, nakasalang na. Ayan, inasiman yung iba, tapos yung iba ay inihaw. Ayan, si Romel tigaluto.
Ay, mamaya na iihaw. Unahin muna natin yung sabaw. Hindi pa nakakulo.
Mamaya na yan, para hindi lumamig. Kunin mo muna isda.
Lapit na maluto.
O, di ba? Hindi pa man kumukulo yung una naming nahuli, ay ano, naka-isang kilo na ulit kami ni Mama mahigit na huli.
Wala na rin yan, paluto na rin, bro. Eh, ayan na. Niluluto na namin. Anong pakiramdam na humila ng ganyan kalaki, Brad?
Puno na kaya, Brad?
Sarap ano? Sarap humilahin ano?
Siyir ito lang ganyan.
Sumirit. Katal ka.
Kaya ko patay eh.
<laughs> Gatulak ng bangka.
Papa.
Tulungan mo sila. Nagtutulak na sila ng bangka. Naipihat na ang bangka.
Lalaot na kami.
Ayan. Nakalutang na kami.
Mag-ayos na pong magsakay ang lahat at aalis na po ang ating barko.
<laughs> Magsuot ng ano, life jacket.
Magsuot po kayo ng life jacket at tayo po ay aalis na.
Eh?
Papunta po tayo ng Batangas.
Gitna, asan ang gitna? Tatabi tayo dyan sa ano, dadais tayo dyan sa ano.
Sa bangka.
Naandar na. Ano, Kapitan Mokong? Alis na? Yehey, ayan guys. Palabas na kami ng Wawa. Madilim, hindi makita ang aming pumuntahan. Ayun.